Magluluto kami ng pinapaitan. You say that. You say that. Magluluto kami ng pi pinapaitan. What? Pinapaitan? Okay. Luto kami pinapaitan.
We love you.
Okay, start na. Magigisa na tayo para sa ating pinapaitan. Unahin ko na ang ating bawang. As always, laging una ang bawang pag ako ang nagluluto. Ewan ko kung bakit lagi una ang bawang. Dahil gusto ko lang. Sunod ko na yung luya. Luya. Napakabango. Gustong gusto ko talagang amoy nito. Yung bawang at saka luya. Napakabango sa akin pangamoy. Isunod ko na rin yung aking sibuyas. Yun. Malaking kaldero na aking pinaglutuan. Eh. Kung siyempre, papaitan, madaming sabaw. Alam mo naman, for the boy. Unahin ko nang ilagay yung aking sariwang karne. Unahin ko na rin ilagay. Siyempre, yung akin naman mga laman loob ng baka, ayun na may halbos na. Halbos na yung laman loob. Kaya, edi unahin ko ng isang kutsa aring aking lang, mga laman ng baka. Para sabay-sabay sila ng lambot. Yan ang aking anak. Oh. Siyempre, habang ako'y nagluluto din eh, ay siya naman eh, naando naglalaro. Oh, kasama ng pagbabantay ko sa anak. Nagluluto at nagbabantay ng anak habang naglalaro. Yun. At medyo naiiga-iga na yung aking unang sinangkutsa. Pwede ko na ilagay yung aking mga laman loob. Oh. Laman loob ng baka. May bituka, may puso, may bato. Uh, hindi naman kumpleto yung laman loob, pero ayos na rin yung pampaitan. Sarap na. Sarap. Ari na ang aking pampapait. Ari yung apdo ng baka. Ko, hindi ko alam eh kung gaano katindi ang pait na rin. Pero konti lang muna eh. Baka naman masubra ang pait. Titikman natin para alam natin ang lasa.
Ay, matabang pa sa pait. Kailangan medyo mapait-pait. Oh, yun na. Pag ako'y nagluluto ng papaitan, nilalagyan ko rin ng kaunting pampaasim para hindi naman puro pait laang. Pero huwag naman masyadong maraming maasim. Baka naman niya sinampalukan ha. Sakto lang, may kaunting asim pero mang yung angkwan, pait. Kaya nga pinapaitan, eh di dapat naman yung pait. Lalagay ko na rin sili kong ares. Siling mahaba rin, medyo medyo mahalang arin siling are. Bayari, titikman na natin kung ano bagang kinalabasan na rin aking papaitan nga rin. Ko ay talagang kwan eh oh. Ay, manilaw-nilaw din naman ang sabaw. Oh, ah, mapait nga. Papaitan nga, mapait eh. Laman. Mm. Mm. Mainit. Masarap. Oh, ay pagkakahusay na rin sa kuna. Alam nyo na kung saan, kung saan na rin nababagay. Oh, husay ka mamaya. Husay ka. Isa pa. Oh. Para sa inyo. Hmm.